Hey guys, nandito naman ako ngayon. Hello mga kalaag. Dito naman ako ngayon sa ano, sa bundok. Bumili ako ng Hello, Diyos ko. Sadyo ko gihunungan guys. Wala ko na ko. Wala ko na nakabantay sa ano, yellow bus kay laging video-video pa ko. Tanawa, wala ko nakasakay. Mao diri dapit sa ako guys. Hapon na lang, wala pa ko kasakay. Ay, ambot na lang. Di na talaga ako siguro ani maka anuhan. Hindi na huminto ang sasakyan sa akin. Natakot na sa mga dala ko kasi nag ano ako ng avocado. Ito guys, oh, avocado. Isang karton na avocado. Pinili ko para ibenta ko doon. Kasi mura lang dito eh, makaginansya ka pa. Sikap tayo guys kasi <clears throat> mahirap na na mawalan tayo ng kahit kunti lang gud, basta meron lang pera kahit kunti. Kay ang gusto ko lang sa buhay ko na kahit papaano makapera talaga ako. Yan, mag ano ako, bibili ako ng mga prutas kahit ano lang, tapos ibenta ko naman ulit. Yan lang ang hanap buhay ko. Sana guys, thank you for watching guys. Sana hindi kayo magsawa sa mukha kong ito. <laughs> Bye bye guys, love you.